Good morning mga ka-farmers. Tayo po ay nag-harvest kahapon ng ating talong, ika-limang harvest. Nakapitas po tayo sa kanila ng 53 kilos. So bukas po, maaari uli po tayong humarvest sa kanila. Ito yung bunga. Bilis lumaki. Kahapon lang natin pinitas. Pipitasin uli natin bukas. Ayan. Ngayon po ito ay ika 62 days o 63 days ngayon. Ika-6 na harvest natin ito bukas. Ayan. Kasi pag pinagmanday pa natin to, baka umover naman sa laki. Kasi ibang mamimili ayaw ng sobrang laki. Kasi katamtaman lang. Kaya harvestin na natin bukas. Bali isang araw lang pagitan, na-harvest tayo. Kasi dapat ito ay 2 araw na kulong bago harvestin. Pero yung bunga masyadong mabilis lumaki. Ayan. Yan ang bilog niya. Yung isang pwesto natin dun sa kabilang lote, sasabay na din po natin ang harvest dito. Isang araw lang din ang pagitan. Sasabay na natin kasi dun po ay hindi pa masyadong maraming bunga. Kasi nanlaglag po yung mga pangunahing bulaklak niya. Hindi kaya dito na talagang dire-diretso. Kaya ang bunga, ang dami na agad. Sa loob ng 63 days, makaka-anim na harvest na tayo. Kaya ito, taba na agad. <clears throat> Kasi hindi ito masasabi ko na nalisanan ko kasi ako naman na-harvest mag-isa. Talagang mabilis lang pong lumaki yung mga bunga nila.
Kaya ito, tinatanggalan natin ng dahon. So tumigil lang tayo pagtatanggal at ng mga hingat kumain. Ayan yan. Sa ilalim, kitang kita yung mga bunga niya. Pag tayo mo po. Yan. Tignan natin dito. So, isang araw lang ang pagitan. Yan ang haba. Isa't kalahating dangkal ang haba ng talong. Kung mataas lang sana mga farmers ang presyo ng ating gulay na talong, madali tayong makakasambot sa naging puhunan natin dito. Yung lawak pong ito ay umabot ng 1,400 pirasong puno ang ating naitanim. Buhat doon sa side na yon, sa dulong yon, sa may papaya, hanggang dito sa may saging. Kumapital po siya ng 13,000 mahigit. Tapos yung napagbebentahan na po natin, siya nang ginagamit sa pambili ng mga fertilizer at gamot. So hindi na bunot bulsa. Kaya laking bagay ng maaga nating napabunga yung ating halaman talong. So ilan na lang yung ating lilinisan, 6 na lang to. At doon naman tayo po-focus sa kabilang pwesto natin. Tatanggal din tayo ng mga ganitong dahon sa ilalim. So hanggang dito lang mga ka-farmers. Salamat po. Salamat mga ka-farmers sa inyong bunga.